Kahulugan ng puting tandang sa panaginip. Ang puting tandang ay isang lalaking manok na may puting balahibo. Ang mga tandang ay kilala sa kanilang kakaibang tunog ng pagtilaok at kadalasan pinananatili sa mga sakahan para sa kanilang karne o bilang bakahan ng pag-aanak. Ang kulay ng mga balahibo ng tandang ay maaaring mag-iba depende sa lahi. Ngunit ang mga puting tandang ay medyo pamantayan. Maaari silang i-breed para sa kanilang mga genetic na katangian upang dumami na may ninanais na mga katangian tulad ng isang partikular na kulay o laki ng balahibo. Ang isang puting tandang ay kumakatawan sa ilang mga katangian ng panaginip tulad ng tapang, lakas at proteksyon. Ito rin ay sumisimbolo ng bagong simula o bagong simula. Sa kabilang banda, maaari rin itong kumatawan sa masasamang aspeto gaya ng pagsalakay, dominasyon o pag-uugali sa teritoryo. Ang panaginip ng isang puting tandang ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Gayunpaman, ang ilan sa mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang. Una, ang kadalisayan at kawalang kasalanan. Ang puti ay kadalasan nauugnay sa kadalisayan, kalinisan at kawalang kasalanan. Sa makatuwid, ang isang puting tandang sa iyong panaginip ay maaaring kumatawan sa isang pagnanais para sa kadalisayan, isang pangangailangan na linisin ang iyong sarili o isang pananabik para sa pagiging simple at katapatan. Pangalawa, ang espiritual na paggising. Ang mga tandang ay nauugnay din sa paggising at kamalayan dahil kilala sila sa kanilang pagtilaok na hudyat ng simula ng isang bagong araw. Ang nakakita ng puting tandang sa iyong panaginip ay maaaring mangahulugan ng isang malalim na espiritual na paggising o kailangan mong bigyang pansin ang iyong intuisyon at panloob na boses. Pangatlo, ang pamumuno at kumpiyansa. Ang mga tandang ay sumasagisag sa pamumuno, kumpiyansa at paninindigan. Kung nanaginip ka ng isang puting tandang, maaaring ito ay isang senyales na mayroon kang kapangyarihan na pangasiwaan ang isang sitwasyon sa iyong paggising sa buhay. Upang maging mas kumpiyansa sa iyong mga desisyon o upang maging mas mapamilit sa iyong pakikipag-usap sa iba. At ang pang-apat, ang babala o panganib. Sa ilang kultura, ang panaginip ng tandang ay maaaring magbigay ng babala sa paparating na panganib o tanda ng malas. Gayunpaman, ang interpretasyong ito ay hindi pangkalahatan at mahalagang isaalang-alang ang iba pang mga detalye ng iyong panaginip upang maunawaan ang tunay na kahulugan nito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng puting tandang. Kapag nanaginip kang makakita ng puting tandang, sumisimbolo ito ng swerte at isang senyales na malapit ka nang makaranas ng mga pagbabago sa iyong personal o propesyonal na buhay. Ang mga puting manok ay sumisimbolo sa kadalisayan, kawalang kasalanan at bagong simula. Maaari kang mabilis na magsimula ng isang bagong paglalakbay na magdadala sa iyo ng kaligayahan. Ang panaginip na ito ay isa ring senyales na dapat ka magtiwala sa iyong instinct. Maaari kang gumawa ng mga tamang desisyon at pagpili. Dadalhin ka nito patungo sa iyong layunin. Hinihimok ka ng puting tandang na kumilos at kumpiyansa na ituloy ang iyong mga pangarap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na puting tandang. Kung nanaginip ka tungkol sa isang patay na puting tandang, ito ay nagpapahiwatig ng pagtatapos ng isang cycle. Ang panaginip na ito ay isang babala na kailangan mong bitawan ang nakaraan. Oras na para bitawan ang anumang pumipigil sa iyo. Ang isang patay na tandang ay sumisimbolo sa pagtatapos ng isang kabanata at simula ng isang bagong kabanata. Maaaring hindi ka sigurado sa hinaharap. Ang simbolo na ito ay nagpapaalala sa iyo ng mga bagong pagkakataon at posibilidad ay darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking puting tandang. Kapag nanaginip ka ng isang malaking puting tandang, ito ay sumisimbolo sa kapangyarihan, pamumuno at autoridad. Ang panaginip na ito ay senyales na handa ka ng kumuha ng tungkulin sa pamumuno o kontrolin ng isang sitwasyon. Meron kang kumpiyansa na pamunuan ng iba at gumawa ng mahahalagang desisyon. Ang malaking puting tandang ay sumisimbolo din ng tagumpay. Malapit ka na makatanggap ng mga gantimpala para sa iyong pagsusumikap at mga nagawa. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo na makakamit mo ang magagandang bagay at makabuluhang makakaapekto sa iyong personal o propesyonal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng puting tandang. Kung nanaginip kang pumatay ng puting tandang, ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na harapin ang mga takot. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong panloob na pakikibaka at ang pangangailangan na malampasan ang mga paghihirap. Ang puting manok na pinapatay mo sa isang panaginip ay kumakatawan sa pagkasira ng isang bagay. Ang panaginip na ito ay isang paalala na ang iyong mga aksyon ay may mga kahihinatnan. Sa makatuwid, dapat kang maging maingat sa iyong mga pagpipilian at epekto nito sa iba. Samantalang kung kakatayin mo ang isang puting manok para sa isang bagay tulad ng mga pangangailangan sa pagkain, ito ay kumakatawan sa pangangailangan na iwanan ang mga gawi na hindi na nagsisilbi sa iyo. Oras na para gumawa ng ilang pagbabago at sumulong.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting tandang na tumilaok. Kapag nanaginip ka ng isang puting tandang na tumilaok, maaari itong maging simbolo ng mga bagong pagkakataon. Ang tilaok ng manok ay kumakatawan sa isang bagong araw. Senyales ito na handa ka na magsimula ng bagong kabanata sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay kumakatawan din sa pangangailangan na igiit ang sarili at kontrolin ang isang sitwasyon. Ang puting kulay ng manok ay sumisimbolo sa kadalisayan na nagpapakita na kailangan mong magsimula ng isang bagong simula na may malinaw at tapat na pag-iisip. Ang panaginip tungkol sa mga puting tandang na tumitilaok ay nagpapahiwatig din ng pangangailangan para sa komunikasyon. Ang tilaok ng manok ay isang mensahe para magsalita at ipahayag ang iyong mga saloobin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting tandang na humahabol sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang puting tandang na humahabol sa iyo, iyon ay pagkabalisa. Ang tandang sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa isang sitwasyon na nagpaparamdam sa iyo na nanganganib. Ang panaginip na ito ay isa ring babala upang maging mas mapilit sa pagtatanggol sa iyong sarili. Na-stress ka ba sa isang bagay? Ang panaginip tungkol sa isang puting tandang na humahabol sa iyo ay isang palatandaan na dapat mong harapin at pagtagumpayan ang iyong mga takot. Ang pagtakbo palayo sa tandang ay sumasalamin sa iyong pagkahilig na maiwasan ang paghaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting tandang na tumutuka sa iyo. Kung nanaginip ka ng isang puting tandang na tumutuka sa iyo, ito ay sumisimbolo sa labanan. Ang pag-atake ng tandang ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng banta mula sa isang tao. Ang panaginip na ito ay nagbababala sa iyo na maging mas maingat at alerto sa iyong paligid. Dahil puti ang tandang na ito, dapat kang mag-ingat sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. May posibilidad na mga taong ito ay magbunyag ng iyong mga sekreto sa iba.